Ayan po, tumakas na naman po si Ashley. Ayan, may nagbigay po, no, kung nasan siya. Sa location. Wait na lang po, mga kababayan.
Mama!
Oh, lalo ko papagalitan niya. Lagot ka. Lalo
Tumakas na naman po kasi si Ashley.
Baka na naman, oh.
Hello, Ashley! Kamusta? Kain na, Ashley! Kain na. Kain na po si Ashley. Tumakas na naman po si Ashley. Ayan. Kung saan-saan po nakakarating yung bata na to. Gusto po ata na tumira sa kwan. Lansangan. Sa kalye-kalye.
Sa taas ang may baso na
Huwag katakas, Ashley, ha? Huwag ka nang tatakas, ha?
May baso na naman.
Ilang takas ka na ba? Nasa 40 pa lang, no? 14 takas pa lang, no? Oo. Buuin mo, Ashley. I-50 muna para okay na. 15 takas muna, no? Para buo, no?
Hindi.
<laughs> Tumakas na naman po si Ashley, ha? Natutuwa ako kay Ashley. Imbes na pupunta kami kay Tatay Paquito at makikilamay kami, Ashley, nahanap tubig. Martin, kunan mo nga ng tubig si Ashley.
Hindi na bilhin ko kayo ng tubig.
Kunan mo nga ng tubig. Ay, Jesse, kunan mo nga ng tubig si Ashley.
Bilhin ko na.
Ayan.
Oo, oh, dadalhin ko.
Ano bang gusto mo sa lansangan, Ashley? Sagot ka.
Po?
Oo.
Meron po na mga kaibigan ako dun.
Ano?
Mga kaibigan.
Mga? Mga kaibigan mo. May kaibigan ka ba dun sa lansangan? Anong meron? Wala, Ashley. Kawawa ka lang doon.
Ano gamit ito?
Ashley, mangangako ka na ba na hindi ka na aalis?
Ha?
Hotdog, ma?
Mangangako ka na ba na hindi ka na aalis, Ashley?
Hotdog. Ay, no, hotdog.
Ha?
Hotdog yung lansa ng isda.
Hindi? Hindi ka mangangako?
Ang lasa.
Alis ka pa rin?
Libre sa anong juice ma?
Ah. Matigas talaga po yung ulo ni Ashley. Alis ka na, hindi. Alis ka pa o hindi na?
Ito hotdog.
Hindi na.
Gabi.
Ayan, very good, Ashley, na.
Paggabi natin na.
Huwag ka nang katakas, girl ko na. Takas, ha?
Wala, kuya.
Ha?
Dami utang mo siguro dyan.
Tubig. Ba't baso ng tubig? Lagyan mo ng tubig ka din. Para... Ashley talaga. Grabe.
Imbes na pupunta tayo dun kila Tatay Pakito eh.
Ha?
Mamaya nawala ka na.
Sarap ng ulam.
Bukas pa, Martin. Bukas na.
Masarap.
Gabi na, ulam pa rin.
Kumain ka ng gulay, hindi puro kwan.
Kanin.
Hindi puro karne. Hindi puro laman. Mas maganda yung may gulay-gulay para kwan, sustansya. Yan, very good. Yung lakas kumain na Ashley, oh. Yan, huwag kang katakas, Ashley, ha? Na, huwag kang katakas na. Natuwa ka sa kagagawan mo. Yan po mga kababayan ang update natin kay Ashley. Bye-bye na, Ashley, bye-bye na. Hello sa mga fans ko dyan, kamo.
Bye-bye po, fans ko dyan.
Oh, mga followers, kamo.
Sa followers ko dyan.
Mahal na mahal ko po kayo.
Mahal-mahal po ulit.